Ah, siya po ay ah, residente dyan sa El Nido, Palawan. Tanungin lang natin kung kamusta. Kasi ang, ang napag-usapan natin, kuyang, puro Cebu eh, no? Puro sa Visayas.
Mm.
Eh, kamustahin naman natin ang, ah, oo, yung iba pang dinaanan ng ah, Bagyong Tino, especially dyan nga sa El Nido, Palawan.
Yung ibang dinaanan.
Magandang hapon po, Ma'am Joanne.
Hapon po.
Opo, Ma'am Joanne, ka- kamusta
Kum- kumusta na po?
Opo.
po kayo dyan?
Ah, so far, sir, medyo makulimlim ngayon. Ah, after ng Bagyong Tino, medyo niki-clearing po yung mga ating mga officials dito sa El Nido. Pero sobrang first time po in El Nido na ganun kalakas po yung Tino.
Oo.
Mhm.
Yung, yung ba mga nakikita naming mga pictures dyan sa Cebu, yung ilang mga lugar sa Visayas na mga naglubugan, may mga ganong experience din ba kayo dyan sa El Nido?
Eh, wala po kaming ganung experience, sir, sa El Nido kasi yung El Nido po is medyo mataas na lugar.
Mhm.
May mga pa, ah, portions po na baha pero hindi po ganun ka ah, hindi po ganun kataas compare po sa Cebu than other
Hindi ka na ba grabe? Oo. Oo.
Mhm.
places.
Mhm. Kamusta?
Opo, andito po eh kasi marami po kasi kami, kasi medyo forest pa po yung Palawan.
Mhm.
And El Nido po talaga is mountain siya, then dagat.
Mhm.
Uh-huh.
So, ang amin po dito is yung mga natumbang mga puno na napaka-rare po kasi may yung ibang puno is medyo matatanda na din, malalaki din. Ngayon, nabuwal siya ng sobrang lakas ng hangin ng Tino po.
Ano yun? Nabunot? Nabunot?
Opo, yung mga medyo yung malalaking branches po natin is medyo talagang naputol siya. Yung, may mga iba pong nabuwal din talaga.
Oo. Pa- paano mo i-describe, Joanne, yung time na dumadaan yung bagyong Tino?
Kaya po, yung time po talaga, sir, hindi po talaga namin expected na ganun kalakas kasi may mga bagyo naman po dumadaan sa dito northern part or especially El Nido, hindi ganun siya kalakas. Pero this time po talaga sobrang lakas. Dito po sa amin, sir, actually yung structure po namin is ah, bakal na siya, then yung yero namin is naka, ano na siya, naka-bolt na siya ng ganyan. As in, nilipad pa po talaga. So far ngayon, sir, nag, ah, ano kami, parang mga thirteen pa, thirty peraso ng yero nawawala pa. Hindi na namin ma, ano, diba, ma-retrieve.
Ma- malib, oo. Maliban sa inyo, may mga iba pang ganyan na wala ng bubong?
Opo, madami po. Kami po medyo, ano pa po kami, medyo slightly damaged lang po kami kasi, opo, one-fourth lang po ng structure namin yung medyo nawala.
May natira pa sa inyo?
Yung iba po talaga buong bubong nawala, lalo na po yung mga ah, malapit po sa dagat. Kasi kami po mga three to four blocks away from, from beachfront.
Mm.
Kaya po medyo hindi pa po. Siguro yung mga nandun kasi hindi pa rin ako nakapaglabas kasi medyo may marami pa pong mga ano eh, mga structures na hindi ayos.
Paano mo i-describe yung labas ninyo, yung mga napaligid ninyo? Talaga bang gaya din ng iba na nung mawala yung tubig, eh, putik-putikan yung paligid, uh, may mga na- nakatumbang poste, may, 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 may mga ganun bang ano?
Mm.
Opo, kasi may mga landslide prone areas po dito, then marami pong talagang mga nakatumbang puno.
Mhm.
Oo.
After po nung bagyo, kasi yung last hit po nung bagyo is parang morning, mga eight o'clock.
Mm.
After that po talagang uh, yung daan po namin, highway, hindi po talaga madaanan ng mga, hindi po siya possible sa mga malalaking vehicle, talagang motor lang.
Oo.
Mhm.
Kasi tapos marami na nagki-clearing that time, mga nine ten A M.
Oo. Ano, ano to?
Mm.
First time ninyong na-experience tong gantong kalakas na bagyo?
Opo, first time po yung ganito kalakas na bagyo dito sa amin.
Mhm.
Mm.
Pero Ma'am Joanne,
Parang first time pong signal number four po ata El Nido eh,
<clears throat>
Mhm.
Mm.
signal number four.
Pero, pero Ma'am Joanne, kamu-, kamusta po? Um, malapit po ba kayo dun sa El Nido Town? Kasi yun din na Kuyang Willie, yung jump off point ng mga nagtutours.
Mm.
Naka, ano pas package yan? A, B, C, D, ganyan.
Oo.
Eh, eh kamusta po yung...
Opo, nasa El Nido Town po talaga kami proper po.
Mm-hmm.
Mga away from, mga three blocks away lang po kami dun sa jump off point po para po dun sa ano po, sa mga nagtutour.
O, opo.
Mm.
Ka- kamusta po yung ano, mga turista tsaka yung mga resorts kasi yung mga bandang nandun sa may uh, El Nido Town.
Oo.
Ka- kamusta po ang sitwasyon doon?
So far ngayon sir, wala pong ina-allow ngayon na mga ano, na mga tourist na biyahe.
Ng mga tours. Mm-mm.
Opo, wala po ngayon, mga two days na siguro po until bukas kasi magki-clearing daw po ang local government ng amin pong uh, bandang dagat. Then marami po talagang mga ano, pero yung mga, ano po, napaghandaan naman po kasi mga bangka po tsaka yung mga yate, medyo naka ano na po sila, naka-ready sila, kaya siguro less ano po, naitabi na po nila.
Oo nga. Na, na, nailagay na nailagay na sa safe na lugar.
Opo, bago
Oo.
Mm-hmm.
po nag ano. Tsaka po nag-close yung mga establishments namin dito mga three P M nung yesterday.
Oo.
Opo, bago po dumating yung bagyo, kaya medyo less po. Yung talagang ano lang po talaga yung highways, yung ganyan.
Oo, pero
Mm-hmm.
Yung mga resorts po, medyo hindi po talaga mga yung nagstay.
hmm.
<laughs> Parang staycation lang po yung mga guests namin po dito ngayon sa El Nido.
Oh, hindi sila nakalabas.
Oo.
Oo.
So may mga inabot din na ano na mga foreign visitors.
Hotel, oo.
Opo, marami po, marami. Dahil ngayon po yung start na ng peak season dito sa El Nido, medyo marami po na po kaming guests dito sa El Nido. Kaya yun po talagang hindi po talaga, talagang hindi, hindi din talaga inalaw ng L G U tsaka ng Coast Guard na magpa-tour kami ngayon dito.
Oo.
Kaya wala po talagang choice yung
Mm-hmm.
So nagstay lang sila sa ano, nagstay lang sila sa mga hotels nila, no?
mga tourists. Opo.
Mm-hmm.
Ngayon po yung iba, medyo nag, naglaland, ano sila, land tour.
Nagla-land tour.
Opo, yung, yung Lio, Lio Beach natin, tsaka yung,
Oo. Pap- oo, papuntang Port Barton.
opo, ah, pero hindi po passable bandang papuntang Port
Mm-mm. Ah, hindi rin.
Mm.
Barton, dito lang po talaga, El Nido proper, pero may mga beach naman po by land.
Oo, sa ibang
Mm.
Doon na lang.
beach na lang muna. Oo. Alright, sige, maraming salamat po, Ma'am Joanne.
No, ingat kayo ha.
Ingat po kayo.
Okay po, thank you po.
Okay, yan po si uh, Joanne uh, Iran, ang uh, isa po siyang residente ng El Nido, Palawan.